Hello guys. Dumating na po dito yung aking pinadala po ng Samsung. Ayan. Ayan, meron pong pinadala po ang Samsung sa atin. Ayan, i-unbox natin siya. Ano ba itong pinadala sa atin ng Samsung? Sana naman matawa tayo dito sa kanilang pinadala. Okay, naka-box, naka-sealed. Okay. Check lang natin. Okay. Okay, fragile siya. Kaya lang, ano pa? Ano kaya ito? Sige lang. Yan, pwede naman pala. Easy, ano naman siya. Kung dito, ano. Okay. Ito ba yung pinaka-open? Okay. Wait lang, guys. Ito na, guys. Tanggalan natin yung mga plastic-plastic. Ito na yung moment of truth. Grabe naman. Grabe yung pagkakabalot naman na ito. Okay. Kasi daw kaya daw super tindi ng balot. For sure is malaki ang ano nito. Itong binigay sa atin ni Samsung. Okay, let's see. Ayan. Grabe naman. Ayan. Tagal na tayo hindi na unboxing ha. Okay. Tagal-tagal na rin. Ang huli kong unboxing yata yung ano eh. Tindi naman na ito. Ayan. Okay. Talagang ayaw patanggal. Wait lang, balikan ko kayo guys. Wait lang. Ito na guys. Sa wakas, natanggal na natin. Ito na natin. Okay. Ito po yung pinakalaman. Samsung benefits of buying directly from Samsung online. Free delivery. Yan. Kayo na magbasa. Yan. Sabi dito, thank you for your purchase. Okay. Then, ito na rin yung mga resibo sa loob na rin. Okay. And then, ito na po yung pinakaiintay natin. Ano kaya laman nito guys? Okay. Tignan natin kung ano ba ang laman nito.
Okay. Para lang binamit sa ano, siomai ah. Sa lumpia. Ayun, no. Woohoo! Ito na po ang ating pinakahihintay. Samsung S25 Ultra. Okay. Ang kulay niya is titanium silver blue. Yan, medyo mabigat siya. Plus, meron siyang libreng Samsung Galaxy Watch 7. Ayan. Ngayon, tignan natin. Ito na po siya. Ngayon, nakasealed talaga siya. Nakasealed. Ayan, try natin buksan. Okay. Buksan natin. Dahil ito naman ay, ano. Okay. Okay. Kabila. Yun. Ngayon, natin. Yun. Ito na, guys. Ito na po ang ating pong in-order na Samsung S25 Ultra Silver Blue. Yan. Natin. Yan. Ganda. Yan. Ito na po yung Samsung. Okay. Tapos, balik muna natin. Ano ba yung mga laman? Okay, dito na natin. Ayan, ito yung mga box natin. Ayan. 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 Ayan, ito na po yung ating pong gamit. Okay, mga box. Ito may pin. Tapos, ito na. Mga papel. Ito na yan. Ayan. Yun. May kasama po siyang Type-C cable. Charging. Ayan. For the yan, salamat sa Diyos. Bigyan tayo ng bagong phone. Kasi yung phone po natin, nasa Huawei, matagal na kasi yun eh. Parang 8 years na yata, 10 years na. Kaya naghahang na siya. Kaya kailangan na natin siyang palitan. At ang pinalit natin, itong bagong Samsung S25 Ultra. Okay. Sa susunod na vlog natin yung mga video kung paano ba to. Okay? Okay, bye-bye!